Hi guys! Tara, samahan niyo akong balikan itong favorite massage place ko na lahat na ng klase ng pampamper sa sarili ay mae-experience mo dito. Bukod sa napakasarap na sa feeling, eh sobrang mura lang. At hindi lang yan guys, may pa-free snacks at drinks pa sila. Ito ang Vietnamese Wangje Spa na nag-o-offer ng may pinaka-solid na spa dito sa buong Metro Manila. Located lang sila dito sa may Roxas Boulevard corner Russell Street, Baclaran, Pasay City. Dito yung kanilang waiting area. Tapos sa may second floor, dun naman yung mga couples room nila. Sobrang perfect na to guys, pang regalo sa mga mahal natin sa buhay or pang sarili. Dahil dito mo talaga mafe-feel yung ultimate pamper experience. Imagine mo guys, yung 1,500 pesos mo, ito na lahat yung gagawin sa'yo. Sobrang sulit na niyan guys ha, kaya talagang binabalik-balikan ko to kapag gusto ko mag-relax-relax. Ang kinagandahan nito, mapababae, lalaki, pwedeng-pwede dito sa kanila. After ng step 1 na washing feet with calamansi or noni water, proceed naman sa step 2 na facial massage. Grabe guys, sobrang panalo nito, napakasarap sa pakiramdam. Sobrang solid ng cooling effect niya, nakaka-relax talaga. Then after malagyan lahat ng face mo ng cucumber gel, imamassage ulit to hanggang sa ma-absorb ng skin mo lahat ng mga pinahid. O diba, hindi ka lang basta nagpamassage sa kanila dito, ang ganda pa sa skin ng mga ginagamit nila. Then after naman, maglalagay naman sila ng thin slice ng totoong cucumber, tapos ibababad nila yan for a certain minutes. Then for step 5 naman, pwede kayong magpa-cut ng nails sa kanila, pero pwede rin nyo naman i-skip kung kakagupit nyo lang. Eto na guys, step 6 na tayo, yung pinaka-satisfying na part na gusto ko. Sa umpisa, medyo weird siya at nakakakiliti, pero pag nasanay ka na, grabe guys, sobrang sarap nito, yung literal na makakatulog ka sa sarap. Then for step 7 naman, foot massage na. Then after step 8, body massage naman. Of course, sisimulan muna sa kamay hanggang pababa. Alam nyo ba guys, sa sobrang sarap sa pakiramdam, halos buong time ata tulog ako. Ngayon naman, step 9 na tayo for back massage. Gustong gusto ko rin to at lagi kong pinipili yung hard. Literal na nagpapabugbog talaga ako para tanggal yung mga lamig sa likod. And of course, bago mag-move on sa next step, syempre, stretchings muna tayo. Isa rin to sa gusto ko, lalo na pag tumutunog-tunog yung mga buto ko. Lalo na sa busy schedules natin minsan, nawawala na sa isip natin mag-stretchings. Then meron din sa kanila nagre-request ng oil massage. So nasa sa inyo guys kung magpapamassage kayo ng dry or with oil. And last but not the least, itong step 10 na head massage with shampoo. O diba, sabi sa inyo guys ay ultimate talaga na pamper. From head to toe talaga yung malupit na experience for 90 minutes. Perfect pang gift sa family, sa friends, or sa mga partners nyo. Or kung naghahanap kayo ng date place na affordable at masarap. Nako, sobrang perfect nito. Yung tipong lalabas kayo parehas dito ng masaya at good mood. Ewan ko na lang kung mag-away pa kayo. Plus hindi lang yan guys, may pa-free snacks pa sila at drinks.